Ako sa ENSONtv, isang house husband, at ito ang kwento ko sa araw na ito. Dahil balik eskwela na naman syempre ang aking unang pasahero, ang mahiyain kong panganay, si Ate Kian. First day ng aking si Ikalwa. Ate Kelly! Yan. Yan. Narito namin siya sa school ngayong araw. Kelly! Your first day! Napakabait naman talaga ng aking si Ikalwa. Nagmamasid-masid lang siya. Pero pagdating dito kay Ikatlo, mukhang challenging talaga ang paghatid ko. <laughs> Ayan nga at slide naman na napagdiskitahan. Buti na lang walang pasok si Mami kaya kasakasama ko siya ngayon. Malalaman ko na kung ano mga gagawin kong moves pagka ako na lang ang maghahatid mag-isa. Hanggang twelve nga lang pala ang pasok ni Ate Kelly kasi pre-kinder pa lang naman siya. Bali, dumiretso na kami dito sa Raquel Pawn Shop para magbayad ng kuryente. Pagkatapos ay dumiretso naman kami dito sa Anti-Bite Center kasi second booster na misis. Ako naman ay second dose. Sadya pala pag tinuturokan ka nito, magkabilang braso. Ang masasabi ko lang, ang sakit.
Pero kailangan
Naku, yun ang gusto, French fries.
Barangay natin, sabi ni Gerald.
Ate Kelly, very good ka kanina. Ang bait mo sa school.
Kailangan ng akin yan para makalimutan.
Uh, tomorrow again, ha?
Nararamdaman.
Love you. Pagkatapos ay dumiretso kami dito sa S P C para kunin yung bag na pinaayos ko. Kaya pag magpapagawa kayo ng sapatos, saka mga bag. Dito lang kayo, bro.
Okay.
Uh, dito na sa may Hermanos Belen.
Hermanos Belen. Oo.
Alam ba sa S P C? Okay. Ay, dito pinagawa yung bag. Alam ko. Ayan, sa mga nagnanais nga magpagawa ng sapatos, bag, dito na kayo pumunta sa Permino Shoemaker. Mura lang po sila maningil at siguradong quality ang kanilang gawa. Dito lang po yan sa San Pablo City. Ang pinaka-location po nila ay malapit sa S P C, San Pablo College at saka po dito sa building ng Card Bank. Dahil kasama mga bata, panigurado may gala.
Wow! <laughs> Kira!
Napakasarap talaga maging bata. Wala kang iniisip na problema o suliranin. Basta ang pag nagugutom, kakain. Pag inaantok, tutulog. Tapos laro na uli. Ganun lang ang buhay ng bata. Tapos sobrang saya na nila. Makapunta lang sila ng mall, makapamasyal, makapag-ride. Kaya habang bata sila, kung kaya nating parana sa kanila yung mga masasayang bagay para alaala nila pagtanda.
Kelly! Hi! Hello! Ate Kelly!
Kaya pakamahalin natin ang ating mga anak at ingatan dahil sila nagbibigay sa atin ng lakas sa pang-araw-araw upang tayo lumaban sa buhay.
Ready? Steady? Go!
Sa panahon ngayon ng pagiging masaya at kontento sa buhay kasama ang buong pamilya ay sapat na. Ano ga?